Hello mga boss, ayan. Ay boss, yung nagtatanong na tropa din sa Z one thousand. So ito yung battery ko dati, ayan o. Ayan. Ngayon, ito na yung Amaron na pinalit ko. Ito yung kanya size. E T, ano, E T Z nine R. Yan. So ganito siya kalaki. Laki. So pakita natin sa inyo yung sa, ito yung sa susi natin ng Z one thousand. So yung tropa dyan na nagtatanong sa Z one thousand. Ayan. Ito yung Z one thousand natin. Ayan. Kakapalit lang natin ng mga gulong. You know. Yan, naka Road six. Ayan. Hindi pa natin napupunasan yung mags. Saka ito, ayan. Road six. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung sa kwan mga boss. Ayan. So, yan natin. Ayan, oh, puro putik po. Galing tayo Cavite kanina, may nadaanan tayong putikan eh. Ayan. So, tanggalin natin yung puan. Ayan. Andito yung lagayan natin ng papel. Etong lagayan na to, kanto boss. Ah, galing sa owning tent to. Ayan. Sa owning tent ko to eh. Yung lagayan ng gamit ng owning tent. Ayan, yung Amaron natin mga boss. Siyempre, naka-G R tayo ng ilaw. Ayan. So, ayan siya. Solid, napakaganda Amaron. Kahit dito sa sasakyan, Amaron ang gamit ko dyan. Ayan. So, sa mga nagtatanong kung ano yung pinakabagay na baterya. So, sinasabi ko na sa inyo, Amaron. Solid yan. Ayan. So, ayan yung gamit natin battery sa Z one thousand natin. Ayan. Galing tayo ng Imus kanina, papalit tayo ng gulong. Ayan, dahil pang putik oh. May daanan tayo putikan kanina eh. Nabili ko to mga boss, uh, one six. Naka-promo lang siya, pero sa iba kasi, two thousand mahigit to. Pero yung napagbilan ko kasi, naka-promo sila. So, nakuha ko lang siya ng one six. Yan. So, sa mga naka Z one thousand dyan, mga naka big bike na one thousand C C, mag-Amaron na kayo, pinaka-solid. Ayan, oh. Ayan. So, thank you, thank you. Maraming salamat. Ngayon ko lang naalala ang videohan eh, kasi kakauwi ko lang galing Nueva Ecija. Meron nga palang nag-P M sa akin na ka Z one thousand. Kasi nga, yung stock niya na baterya ng Z one thousand niya, medyo napapansin niya, pumapalya na rin. So, sabi ko, mag-Amaron siya, eh, hindi ko na-send sa kanya kung magkano, ay magkano, kung magkano yung price nung pagkakakuha ko, saka yung size nung pang Amaron. So, ayun na boss, eto, yung, yung sako natin, sa Amaron natin, ayan.
Ito yung pinaka-size niya. Ayan. E T Z nine R. So, ayun siya. Ganyan siya kalaki. Laki. Laki ng baterya. Ayan. Tapos, ayan yung sa barcode niya. Ayan, Amaron. So, ayan, nandyan lang yan eh. Yung baterya natin. Ayan. So, ayun, naubusin natin na solid na naka karga ng straight M T R T. Ayan, oh. Big bulb. Ayan, naka Brembo brakes. Yan, boss. I-send ko sa iyo yung video na to mamaya para makakuha ka ng kwan, uh, Amaron na baterya. Yun. So, thank you, thank you. Maraming salamat. Ride safe. Ingat. God bless.